Yun, what's up mga katropa, no? Yan. Ito kami sa uh, Primark ng Cordon ng misis ko. Bili kami ng pangregalo. Tapos mga gamit ng mga bata. Yun, Merry Christmas po sa inyong lahat mga katropa. Sana po masaya tayo lahat sa ating Christmas ngayon. God bless po sa inyong lahat mga katropa. Hello po.
Hello po.
Merry Christmas po.
Merry Christmas po.
Oh, galing. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Pamangkin ko si Saidel.
Bye-bye.
Ito yung anak kong panganay. Ito. Sulpong. Anong pangalan mo na?
Jessica.
Jess Carlisle po. So, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Ayan, dito na tayo mga katropa. Ayan, dito. Yan mga katropa, ngayon lang ako nakasakay ng ganito. Hagdan na umaakyat.
Ganito.
Escalator. Ah, dito tayo dun sa taas. Dito tayo sa taas. S M. Ayan, ganyan. Buo-buo. Ayan. Kasi gagamitin din na daw nila doon sa kanyang vlog mga katropa. Yung vlog ng mga bata. Suportahan din natin mga katropa yung uh, sa kanya, yung ang vlog ng ating aking anak. So yan po. Yan, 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 yung, ang, yung YouTube channel, yan, yan. Yan. Uwi na tayo mga katropa. Tapos na tayong bumili.
Ah, ano ba yan?
Ayan, nakasalang na lahat mga katropa. Ah, anim na piraso. Ayan mga katropa, malapit na maihaw. Malapit na maluto. Itong isa, luto na ata to. Ang usok.
Amy.
Ayan, Yan. Wow. Sabi mo.
Wow, ang ganda po ng fish namin po. Yan po, tatlo po, nangaluto po.
Mm-mm.
Yan po, dal
Apat na, nak.
apat po ito, ngaluto po. Apat na. Ito po yung sunog.
Yung isa po, pinulutan ko po. Sabi mo ah.
Yung isa po, apulutan po namin. Yan po. Oh, ang ganda lahat. Ito po yung sunog. Yan po, nanay no. Yan po. Ito po si Daddy. Nagkuhon po yan.
Hello.
Dapat di dapat dadakal kay ayam representative lang na ginubeng. Day. Siya dapat ito representative na ni daddy na. Oh. Ni Chester, ay ni Jan Jan kini Chester ni kuha mami na. Ito ninyo mo kanya. Oo nga, representative. Basta pero buhat-buhat niyo yung mga kaka nyo ah. Picture muna tayo ah.
Kay Tonton.
Ay, picture muna, picture.
Ano, ano? Picture na buo.
Oh, sige, sige.
Oh, magpicture na.
Sabay-sabay tayo, hawakan natin yung drawing niyo mamaya.
This is for Tito Marvin.
Oh, Tito Marvin daw. Kunin mo na.
Nagpapajubok kay Marvin Taga. Ay!
<laughs>
Bless you! Thank you! This is Kia.
This is for Mama.
Yeah! Ah, Tignan mo ba?
Thank you.
Parang yung mata niya.
Alo, alo, alo.
This is for Tita Sinya.
Wow! About it. And last one. Wag mo nang buksan, wait.
Hi, and this is for Mommy.
Oh,
Wow!
This is this is for Tita Titi.
Naka-open daw. Sinara mo? Hindi pa.
One, two, three.
Wow!
<laughs> Oh, tignan natin yung video natin na.
Wow! Tingnan nyo ang Pakita mo na, pakita mo na.
Ah. <laughs>
Yeah! Hi, from Tita Cresha and Tita Marvin.
Ah.
Yeah! Alam mo yan. Oy, ito naman pa excited siguro.
Tonton.
Wow! From Tita Cresha and Ate Cresha and at Kuya Marvin.
Anong tita?
Tubalato! Jessica from
Mama and Papa.
Hindi, mommy and daddy.
Mommy and Daddy.
Ah.
Panyo ni Jam Jam ni ano.
Jam, jam, jam. Tignan nyo, marami na kuya.
Oh, Cheska from Mama and Papa.
Yeah! Dami na!
Napaikisip ko.
Nay.
Wow!
Ay, Papa te.
Ay, wow! Size. Wow, B N Y. Ay, ang ganda naman ng damit ni Ay, wow!
Wow!
Sexy naman ang damit ni Doña Wow.
Kini Daddy.
Ay, sus!
Nanay, pam natin.
Wow! Damit!
Agbukas ka din dyan,
Sabi na eh!
Nanay ni Mami ko.
What? Sabi na eh! <laughs> Hindi na wala!
Pajama.
Adidas, Adidas.
Ganyan din sa akin.
Ito, ganyan yung sa'yo. Hindi na.
Inom karentan?
Naman.
Pato.
Ano sa? Dapat ay.
Hmm.
Tumara niya ikaw si Bising Bibig.
Here.